Babe, kumusta babe? Ganun. Halikan kita, bahala ka dyan. <laughs> Ay, grabe naman.
Sapak po gusto ko.
Pag nagkukbo ka pa talaga, makatikim ka sa akin ng ganun. <laughs>
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap, welcome back sa aking YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. Ayan mga Kalingap, special shoutout nga rin po pala mga Kalingap sa mga generous sponsor po natin na walang sawang sumusuporta sa lahat ng pabahay at charity ng Team Kalingap sa mga beneficiaries. Shoutout po sa Team Trulala, Koos at sa Team Carer mga Kalingap. Maraming maraming po salamat at lalong-lalo na po sa mga generous private person din po mga Kalingap na walang sawang tumutulong at sumusuporta sa lahat ng charity at pabahay po ng Team Kalingap para po sa ating mga beneficiaries. Maraming maraming po salamat mga Kalingap. At ngayon nga po mga Kalingap ay gagawa po natin ng reaction video ang isang eksena po sa part 29 ng Tambalang JomCar kung saan po grabe mga Kalingap, sobrang nakakakilig at talaga naman mga Kalingap kaabang-abang pa lalo ang mga susunod na kabanata sa Tambalang JomCar dahil po dito po sa ating bibigyan ng reaction video ay makikita po natin kung gaano mga Kalingap lalong naging sweet sa isa't isa si Jomar at si Carla at kung gaano po naging close si Jomar, papa po mga Kalingap ni Carla. So ano po hinihintay natin? Tara panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Ay, dito ka pala. <laughs> Okay. Basta po. Nay.
Hello po.
Hello, Nay. Basta po, Nay. Number. Musta?
Okay lang po.
Musta? Balita ko na kano ka. May sakit ka?
Okay lang, okay naman na po.
Ano, nilagnat ka ba? Patingin nga. May ano ka ba?
Hindi.
O parang medyo mainit-init ka pa ng konti. Parang mainit-init ka pa ng konti.
Okay naman na po.
Okay na ba? Ba't, wag mo ko masyadong igalang. Oh, alisin mo na kasi yung po.
Hindi po kasi ako sanay po.
Sanayin mo na. O, sige, sabihin mo nga sa akin ano. Okay naman.
Okay naman.
Ikaw, Carla, kahit ano, mga panahon ngayon, wag mo na akong igalang masyado.
Bastusin mo kung gusto mo. <laughs> Joke lang. Di naman. Joke lang po, joke lang. Di naman. Saktong ano lang. Asan pala si Papa mo?
Nagbibili po ng merienda.
Ah, ng merienda. May po ka na naman. Kakasabi pa lang, eh, ayaw mo naman sumunod sa ano. Sabi mo, Jomar na lang. Wag lang Kuya Jomar. Or wag lang po Kuya Jomar. Sabi mo, Jomar. Sige nga. Ba't ka na nakaway kay David? Di ka na naman nakaway.
Kay at
Kay David ba gayon? Huwag mo naman sila pansinin. Kaya ako bumalik dito sa ano, sa inyo eh.
Kayo po, kumusta?
Naman sabi nang wag lang po eh. Wag ka nang magpo. Pero sa kumusta? Babe, kumusta babe? Ganun. Sige nga, sabi mo nga. <laughs> Kaya natatawa.
Kayo po,
Oo, meron pa rin po. Po. Halikan kita, bala ka dyan. <laughs>
Kala ko hug lang.
Halikan kita, bala ka dyan.
sapak po gusto mo.
Uy, grabe. Badas pala to si Carla.
Joke lang po.
<laughs> Joke lang yun. Basta yun na, Carla, wag ka nang masyadong magpo sa akin kasi halata tuloy sa ano, sa edad. Mukha tuloy akong matanda. Kahit di. Ano, okay ba?
Sige po. Ay, sige.
Oo.
Try ko po yung best ko.
Sige. Basta, bibilangan kita. Pag nagkupo ka pa talaga, makatikim ka sa akin ng ganun. <laughs>
Nagmerienda na kayo?
Yan. Mas po. Okay na yun. Kahit hindi mo ko respeto, okay pakinggan naman. Okay din naman may po. Pero sa akin, huwag mo na akong ipo. Pero kung natanong mo naman, di kumakain. Sa gutom nga kami ngayon eh.
Nagbibili lang si Papa ng merienda.
Ay, bibili si Papa mo. Tsaka pala, Carla, eto, meron tayong ano, mga pasalubong dahil sa natin. Ito, naano ko na to eh, nabuksan ko na to.
Thank you po.
Ito ang hindi pa. So, galing to kila kay Tita Rosalie.
Grabe, sobra-sobra na naman po yung blessings.
Rosita.
Thank you so much po sa nagbibigay. Thank you po.
Salamat po. Ito kay Tita Rosita. Galing kay, ano to, Zenaida Bailon.
Thank you po.
Tapos meron din dito galing kay Tita Sydney Girl. Po.
So much po, Tita Sydney Girl.
Tita Sydney Girl, maraming salamat po. O yun na pala si Tita. Ay, kakarating ng tatay mo. Bless man ako. Daming merienda tayo. Bless po tayo. Grabe po nag-abala. Musta tayo?
Bili po ako sa tindahan.
<laughs> Payakap naman. Namiss niyo po ba ako? Oo. Kala kasi po kasi, di ako masyadong namiss.
Namimista ka din.
Ay! <laughs> Po si tatay ah.
Oo.
Nako po.
Uy. Uy!
Uy!
Sana all! Okay rin pala minsan ang pawisin, ano?
Grabe naman. Oo.
Bro, may advantage pala yung pawiging pawisin mo.
Ah? Kaya nga eh. Ang init pala dito.
Nga po eh, pawis na pawis na po kayo.
Uy!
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 Ba't ang grabe ang pagkapawisin mo?
Kaya nga eh. Pati nga katakbo sa...
Sinasadya mo man ata pagpawisan?
Ah? Hindi pawisan talaga ako, bro.
Ha?
Uy, paypayan mo ako.
Tama-tama. Paano ito tanggalin? Uy, tama-tama, bro!
Tamang tama. Ay,
Uy, tama-tama. May pamaypay, oh.
may pamaypay pa.
Oh!
Uy!
Grabe.
So ayun mga kalingap, at nakita nga po natin kung gaano kakomportable na po ngayon mga kalingap ang tambalan JomCar sa bawat isa mga kalingap, si Jomar, si Carla. Talaga nakita na po natin mga kalingap na habang tumatagal po mga kalingap ay mas lalong napapalapit po sila sa bawat isa mga kalingap. At ayun mga kalingap, at talagang makikita po natin sa kanila sa bawat tinginan at bawat galaw po nila mga kalingap na mas lalong lumalalim na po ang kanilang pagtitinginan sa bawat isa mga kalingap. Sabay rin po dito mga kalingap ang pagsuporta po ng mga magulang ni Carla para po kay Papa Joms mga kalingap. Kitang-kita naman po natin kung gaano ka-supportive si tatay po, ano yung papa po ni Carla, kay Jomar mga kalingap, sa pagsalubong pa lang po mga kalingap na ginawa ni Jomar kanina at sa kanyang ginawang pag-akbay ay kitang-kita po yung tuwa at galak mga kalingap ng kanyang tatay. At sinabi pa nga po mga kalingap na na-miss daw po niya mga kalingap si paring Jomar mga kalingap. Kaya doon pa lang po mga kalingap malalaman na po natin na ngayon pa lang po at aprobado aprobado mga kalingap si Jomar para po sa mga magulang ni Carla. Kaya kabang-abang po mga kalingap ang mga susunod pang kabanata ng tambalan JomCar. At nakita po natin sa huling part po mga kalingap ng video na si Carla po mga kalingap ay pinupunasan po ng pawis si paring Jomar gamit na naman mga kalingap ang mahiwagang panyo. So ayun mga kalingap, talagang kabang-abang pa ang mga bawat eksena mga kalingap sa tambalan JomCar at mas lalong kaabang-abang po mga kalingap ang magiging paghatid sundo po ni Jomar para kay Carla mga kalingap sa kanyang OJT. So ano pang hinintay natin mga kalingap, huwag po natin kalimutan palaging mag-like, comment, share, and subscribe sa iyong mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.